Uwi na ako, guys. Magaling ako dun sa kapatid ko. Independence ngayon. Yan, upuan na yan. Pauwi na tayo. Kahit wala ako dun sa bahay, nakikita ko doon. Ayun, pauwi pa lang tayo, guys. Magandang umaga sa inyong lahat. Hindi ako ganong makatulog dun sa bahay nila. Ewan ko bakit. Nakikibahay talaga ako. Na ako. Morning, kuya. Yan naman si Tito Francis, nakasalubong ko na naman. Kahit wala ako, nakikita ko siya. Dito, lipat tayo sa kabilang kalsada para hindi naman niya tayo ganong mapansin. Ayan siya. Ay, kahit wala ako dun sa bahay, makikita ko pa rin siya, guys. Ano nang ginagawa niyang kalokohan. Yan. Tayo sa ating bahay. Yan, para maniwala lang kayo, guys, na legit. Kahit wala ako sa bahay, nakikita ko. Si Bay. Good morning! Yan. Pusa. Yan.
Pa rin natatanggal yung banderitas dito sa amin, guys. Dito na ako sa bahay. Ayan. Yung bahay. Sige guys. Paalam na. Bye-bye.